So, good morning guys. For today's video, ito nga pala yung pag- pag-uusapan natin yung sa motor. So, yan ay si Z two hundred. So guys, yung mga napalitan ko pala dito is yung sa rotor disc, pang Mio na two twenty millimeter, shock na Takasago, yung brake master na Brembo, ay ano, oo, tama tama Brembo. So yan. So naglagay na rin ako ng ayan, mga mini driving light. Tapos naka voltmeter. So ito pang isa is naka domino switch. Ito is uh, dual C D I ko. Naka dual C D I ako mga Gazeto, mga ka-rider natin. So yan, bubuksan ko muna. So yan, makikita nyo is isa racing C D I, tapos yung isa yung stock. Dalawa yan, may switch, tas fuel filter ng motor. So yan ang mga install ko. Tapos ayan, pag-usapan natin yung mga issue na lumabas dito. Mag two years na siya sa April. So tinakbo ng motor ko is twenty-eight thousand. So unang-una sa lahat, unahin ko muna sa likod. Ang una na nagiging issue dyan is yung sa shock, pag-stock. Lalo pag lagi pag may angkas, tumatagas tapos lumalambot na kagad. So pangalawa, sa sprocket. Hindi mo na kailangan mag ano ng sprocket kasi ang kasukat ng sprocket natin is pang R S one hundred. Tapos kailangan daw na ano kasi baka tumama raw dito sa gilid ng gulong pag in-adjust dyan. So hindi naman.
Tapos pangatlo, pag maglalagay kayo ng bracket, so tibayin nyo yung dito sa upuan, sa may chassis. Kasi unang bumigay sa akin is sa chassis. Ito papakita ko sa inyo. So yan o. Pinahinangan ko na ano yung hinang niya. Lumundo para maputol yung chassis niya. So susunod na issue is yung sa sprocket. Nagkatatagas dito. Tatlo lang nagiging cause nung tagas dito sa may wire ng stator, sa oil seal ng sa shifter, tsaka do sa oil seal do sa may sprocket. Hindi lang pala tatlo, apat, pati yung gasket dito sa may cover ng magneto. So ang susunod naman is ito nga yung master. Tsaka may nakita ko sa na lumulusot to. So gawin nyo na na, pag na-bleed nyo na wala pa rin, punuin nyo na ito ng gusto. Tsaka kailangan walang leak dito sa mga gilid, yung mga rubber. Tapos pagka na-press nyo na, piga-pigayin nyo na sa bleed nyo ulit. Hanggang titigas naman siya. Pero yun lang nagiging issue sa stock. Bumababa talaga sa mga sagad-sagad dito. Tsaka sa susian, yan, naglulus ano, kailangan alagaan lang din sa spray o W D forty. At isa pa yung sa taillight. Yan talaga marami nagiging issue na ito sa taillight, yung ilaw. Natatanggal sa hinang. Parang sa Easy Ride one fifty N na Motorstar din. Nagkakaroon ng ano, yung low beam. O kaya kundi low beam, high beam. <clears throat> So napalitan ko na rin pala dito yung karburador niya. Hindi na siya ano, hindi na siya yung stock. So yan, hindi na siya stock. Nabili ko na siya sa, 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 sa Shopee na ano, T Z thirty, yung pangalan ng carb. Tsaka ang napalitan ko na pala dito is yung lining. Ang lining niya is umabot din ng ano, na mga fifteen thousand kilometer bago napalitan. Tapos sa gulong, the best yung gulong niya kasi ito sa likod ko, nabili ko is quick tire. So yung sa stock niya na C S T, umabot siya ng twenty-seven thousand kilometer. So matagal-tagal na rin yun, sa harap stock pa rin. Yan.
Tsaka yung sa pagtotono daw ng carb, pag bumili ng bago, hirap itono. Sa based on my experience, mahirap talaga siya itono. Pero kailangan walang singaw din sa intake manifold, pinagsasalpakan niya yung sa base. So ito, naka side mirror na ako na ano, na pan ano, yung universal. Tsaka ang kasukot pala na kable nito is yung T M X Supremo. So bukod doon wala na. Yan. Yan nga pala si Z two. Magto two years itong April. Tsaka ito pa pala yung lalagyan ng bracket dito. Kasi nabasag na to eh. Basag na to. Nilagyan ko na ng fiber sa loob. So yun lang naman. Bukod doon, goods naman. Tsaka nababa na pala makina na ito kasi nabasag yung stick bearing. Uh, yun lang naman. Tsaka kaya nababasag yung stick bearing is kung hindi mahigpit yung kadena, nag-miss gear, o kaya naka-racing C D I, yun, nakakasira talaga. Tsaka yung lubricant ng langis. Kasi napansin ko nung in-overhaul, yung daanan ng langis natakpan ng dumi, nagkaroon ng aribaba. So yun, kailangan ng recommended na oil is dapat fully synthetic. Ang nilalagay ko kasi dito is S I C na fully synthetic o kaya top one. Basta fully synthetic. So yun lang naman guys. Salamat sa panonood.